Hello, hello mga katigang. Pananghalian na. Ito yung ano namin, kanin namin, mashed potato. Ito, beef yata ito eh. Yung kulang na lang, lagyan mo ng dugo, dinuguan na eh. <laughs> Parang ganun eh. <laughs> Kasi pinakrunchy na ano eh. Tapos chicken breast. Tapos, ang soup namin, hindi ko alam. Eh, tikman natin kung anong, ano, ito, anong klaseng soup ito. <laughs> Parang hindi ko alam, parang, parang vegetable soup kung ano ito eh. <laughs> Mm. Pero creamy, masarap. <laughs> Mm. At saka ang aking panulak ay patikim ng pinya, pineapple juice. Ito, tikman din natin ito para malaman natin. Karne. <laughs> Okay, okay mga katigang, kainan na. Tama na yung daldal. <laughs> Bye-bye.